Good morning! Aalis tayo, day, ngayong araw, day. Iba yung trip na naman ni Hapon, day. Ang trip niya ngayon, day, ay kailangan maging matalino tayo, day. Pangdagdag daw ng talino, day. Pupunta pala kami, mga inday, sa Science Museum, mga inday. But before pa tayo pupunta, day, ang sabi ko talaga, day, ay kung ikaw ay hindi nagutom ay ang mga bata sigurado ay gutom na yan oy. Kasi mag alas dose na yan, mga inday ba. Kaya ang sabi niya, sige, kakain muna tayo sa Gasto. Nung first timer pa ako sa Japan, day, ang pagbasa ko sa Gasto na restaurant nila, day, ay gusto, day. Walang joke talaga, day, ang pagbasa ko niyan ay gusto, hindi talaga gasto. Ngayon, nalaman ko ay gasto pala. Pagkapasok nyo dito sa may restaurant ay sasabihin ng staff kung ilan katao kayo, ang sabi ko apat na dosena. Tapos ituturo nila kung saan kang table. Tapos ito yung pinaka-waiter nila, day, itong ano, robot-robot nila, day ba, yung tagadala ng pagkain, day. Tapos yung order daw nila dito, day, ay ito na rin yung tablet, day. Wala, hindi na rin uso yung pag-uusap dito sa kanila, day. Charot. Pag kumain nga pala kami sa labas, day, inuuna ko talaga yan na pa-orderin yung mga bata, day. Bago kami mag-order, day, ng mga adult, day. Ang gusto ko talaga yung may isda, day. Kahit saan ako mapunta, day, isda is life talaga, day. Buti na lang, day, hindi pa ako naging syokoy hanggang ngayon, day. Dumating na nga pala yung order ng aking mga anak na bata, day. Ano ba yun? Anak ng mga bata. Forward na tayo, mga inday, nandito na kami sa may museum na science. Science Museum pala. So bago kayo makapasok kung ano-ano mga titignan nyo mga day, bibili pa kayo ng ticket. At hindi ko alam kung magkano yung presyo ng ticket, day, kasi yung ama namin naman ang nagbayad, day. Dito sa loob, day, nandito na rin yung toilet nila, day. Yung red na yan, day, ay yung pambabae. Nakakaano yung toilet nila, day, kasi ano, yung pormang oblong, day. Tapos yung blue na, day, na merong linya na blue ay panlalaki. Tapos sa gilid na iyon, day, ay meron din kayong padidian ng mga bata kung kayo ay nagpapadede pa. Malawak-lawak pala ito, mga inday. Meron siya hanggang third floor, mga inday. Ang una namin pinuntahan, mga inday, ay yung mga train-train. Ito ata yung ginamit na mga train dito sa lugar namin sa lahat ng mga may release ba, day. Kung hindi ako nagkakamali, day, ha. Papasok na kami sa second floor, day, pero kailangan mo yung ticket na para magbukas ang gintong gate, day. So yung daanan pala nila dito, day, pagdating mo dito, day, ay ano, paikot. So ito yung mga nakita nyo sa screen, day, pipindot-pindot ka dyan, day, may pindutan tapos magsasalita yung machine kung ano yung mga nangyayari, day. Hindi naman nangyayari, day, yung about sa tubig sa lugar namin, kung ilang square meter yung lupa, yung ganun-ganun, day ba. So ibig sabihin, day, nakakadagdag ito ng talino-talino, day, at hindi ka mag-worries, day, kasi may English man, day. Tapos itong wall nila, day ba, pag hinampas-hampas mo, day, hindi naman hinampas oy. Pag pindot-pindot-pindot mo, day ba, lalabas man yung mga insekto, day ay.
At meron ding explanation day kung saan yan makikita day. At sa lahat ng inikot-ikutan namin day, dito talaga ako naka, nakaano day, nakatutok day. Yung ahas pala, pag tiningnan tayo, ito pala yung ano natin, yung resulta natin sa mata nila. Kung sa baga, yan daw ang tingin ng ahas sa atin day. Kaya ano nangyayari day ay ang tagal-tagal ko talaga dyan day, oh. Ganyan pala ang itsura natin sa mata ng mga ahas day, oy. Pakiramdam ko ng mga panahon na yan day, gusto ko tuloy maging scientist day. Dito sa kabilang side day, ang sabi dito, what is M? What is magnitude daw day? Ay binasa-basa at nagpindot-pindot din ako day, oy. Nandito na lang man tayo day at nagbayad-bayad tayo ay titignan na natin day, oy. Pati ito day, oh, na lahat ng kaliit-liitan ng inyong mga ano day ba, ilagay mo dyan sa ano ba yan day, hindi ko alam day ba, kikita talaga kung gaano siya kaliit day, makita pa rin day ba. Ang akala ko day, yung kuko ko day, malinis na day, ay meron tingayan day, oy, kung nakikita nyo day. Pati yung mga bata day, nakikigaya din yan day, oy. Fast forward day, dumating na kami dito sa isang palapag pa ulit, papunta doon sa third floor ba, second floor, basta may A to, ano ba yan day, basta may A B C D day ba. Tapos itong mga ikot-ikot day, oh, pinag-ikot-ikot nila day, basta may explanation din yung ikot-ikot day, oy. At maraming klaseng mga salamin day. May papayat ka, may tataba ka, may tatangkad ka, may papanda ka lalo. Lalo na ako pa'y pandak day ba. At ito naman day, oh, music instrument day na nakalagay doon sa dingding ng toilet day ba. Hinampas-hampas ni Bunso day, oy. Nandito kami sa third floor, nakita namin sa second floor pala day, meron pala ding scientist ba yan tawag yan day, o teacher ba yan day, nag-e-explain siya day about science day ba. Basta mga inday, ang sumatotal day, pag pumasok ka dito day, ay madagdagan talaga ang inyong katilano, ay ano bang tawag dyan day? Madagdagan pala ang inyong kaalaman day pag pumunta ka dito day.